At talaga naman totoo na talagang pwede siyang mamatay, mga kababayan ko, nang dahil sa nangyayaring depression. Yes, tama kayo doon. Excuse me po. Depression. Mga nakaka-depress na nangyayari sa buhay niya bilang dating presidente. Nakaka-depress, mga kababayan ko, dahil sa mga nangyayari. Alam mo, mga kababayan ko, nakakalungkot lang talaga na pwedeng mangyari yon. But here is my simple opinion. Kapag inuwi na ang abo ni Duterte sa Pilipinas, ito ang maaaring mangyari.
NANI?
Pwedeng mag-generate ng galit ng taong bayan. Opo, pwede po. Pwedeng mag-generate ng galit ng taong bayan sa mga taga-suporta ni Digong. Remember what happened to Ninoy? For the late Senator Ninoy Aquino, yung martir, mga kababayan ko. Ano ginawa niya? Alam niya, nakikitilin ang buhay niya sa tarmac. Pagbaba niya ng eroplano. Ano nangyari? Sinugal niya, mga kababayan ko. Ano nangyari doon? Binaril sa tarmac, sa eroplano, sa pagbaba ng eroplano, ang ending ang nangyari, nag-generate ng galit ng tao, mga kababayan. Nag-generate ng galit ng tao at nagalit ng nagalit ang sambayanang Pilipino. Mga kapatid, ano ang resulta, mga kababayan ko? Revenge. Gaganti ang kampo nila. Gaganti ang mga naisimpatya. Kung abo si Duterte uuwi sa Pilipinas, tingin ninyo, mga kababayan ko, makakabuti? Sagot? Hindi. Bakit? Mga kababayan, bukod sa magge-generate ng galit sa taong bayan, and ang taong bayan, mga kababayan ko, ang mangyayari nito, mga kapatid, ay patuloy, mga kababayan ko, patuloy at patuloy ang magiging balakid sa pag-usad ng bayan. Yes. Dahil ang main point, kung sakaling iuwi ang abo nito sa Pilipinas, is to generate a sympathy para sa kanyang anak na babae na gustong maging, ano mga kababayan ko, presidente. Oh, mga kababayan ko, maaring mangyari na magmala Cory Aquino si, ano, si Sara Duterte. At maaari ding uh, mangyari, mga kababayan ko, na mag-Ninoy Aquino si Duterte. Mauulit lang yung kasaysayan, pero sa ibang pagkatao na nga lang. New version ng story. Kung si Ninoy namatay, binaril, si Duterte umuwi ng abo, yung anak naging presidente.